Ngayon nga po ang topic natin sa Juan chapter three verse one to twenty-one. Ang title po nito, si Jesus at si Nicodemo. one. Ang isang Pariseo at pinuno ng mga Judeo na nangangala, nangangalang Nicodemo, isang gabi siya'y nagsadya kay Jesus. Rabbi, sabi niya, nalaman po namin kayo'y isang gurong mula sa Diyos, sapagkat walang makagagawa ng mga kababalaghang ginawa niyo, malibang sumasa kanya ang Diyos. Sumagot si Jesus, Sab- sinabi ko sa inyo, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi siya paghaharian ng Diyos. Paano pong maipapanganak na Paano pong maipapanganak na muli ang isang tao kung matanda na siya? So, ayun nga daw po guys, paano daw pong papanganak yung tao kung matanda na siya? Hmm. Makapapasok pa ba siya sa tiyan ng kanyang ina para ipanganak uli? Tanong ni Nicodemo.